Guys, i-meet ko yung aking mga old friends, yung aking friends. Kasi tagal na hindi kami nakapag-bonding. Kaya bigyan ko rin sila ng oras. Ayan. Grabe yung puno-puno yung Admiral, yung train. Sandali. Ayan. Upo ako. Mayroong upuan. Sana walang upo. <laughs> Ayan. Nagalit na yung ali. Sorry. Unahan, unahan. Ayan. Naunahan ako. <laughs> Naunahan ako. Sakit na kasi yung paa ko katatayo. Pag Sunday, ganito rush hour sa umaga, hindi masyadong puno. Pag ganito, bumper to bumper, <laughs> bumper. Bumper to bumper, puwit to puwit, nguso sa nguso, harap sa harap. Ito sa likod. Wan Chai, then next stop ako, doon ako.
CJ.
Ayan. Next stop, baba na ako. Grabe, sobrang sakit ng ulo ko. Maawi din ako maya-maya after lunch. Kasi sobrang sakit, gusto ko itulog. Umatake na naman yung aking migraine.
Lalo na yung girlfriend niya.
Dito na ako.
Ano ba iniisip mo din? Kasal na. Gutom na ako eh. Kasal na. Kasal na.
Sakto pagdating natin doon, kanta. Sige na, una na kay sama kayo na sa train. Akala mo mamamanhikan eh. Anong ipapakain kong merienda sa girlfriend ko? Kasi mamamanhikan na ba? Anong, oo, anong lulutuin kong ulam? Sabi ko, andyan si Lola mo, hindi pa naman mamamanhikan, pinapakilala mo pala. Alas 5 na.
Excited.
So, maghanap ako ng Victoria Park. Doon ako. Victoria Park. Elizabeth Causeway, Saan kaya ang Victoria Park? Wala ako. Kasi doon mas mayroong ano doon eh. Victoria Park. Mayroong mapa doon, guide. Sorry.
Oo, I need to go to the right exit. Kasi pag nag-exit ako sa maling ano, ang layo ng mapupuntahan ko. Layo ng lalakarin ko siguro. Excuse me, Filipina?
No.
Where is Indonesia? <laughs> Where is Victoria Park? Exit A, Eagle?
Exit A.
Oh, thank you. Thank you. Yan, where is Indonesian? Sabi ko sana. <laughs> Sabi kasi niya, Indonesian daw siya. Victoria Park hinahanap ko, kaya doon ako sa exit A. Mimit ko yung aking friend. At magla-lunch muna kami. Oh, sakit ng ulo ko. Umatake yung aking migraine. Na-squeeze yung utak ko pag nasobrahan ng pag-iisip. Hindi naman maiwasan hindi mag-isip. At least ma-okay na, masosolve na yung aking problema. Yan, hanggang dito na muna. Mamaya ulit.